Hindi pa man opisyal na nagsisimula ang tag-ulan, marami nang naapektuhan ng malawakang pagbaha sa Maguindanao del Sur dahil sa malalakas na pag-ulan. Nadamay tuloy pati ang kabuhayan ng ilang magsasaka doon. Agad namang nagpaabot ng tulong ang GMA Kapuso Foundation sa mga nasalanta. Lubog sa baha ang mga pananim na mais, bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan sa Barangay Tuka, Mamasapano, Maguindanao del Sur. Dismayado si Zainab dahil umabot na raw sa 40,000 ang lugi nila sa mga pananim.
Bago lang kami nagtanim, ma'am. Tapos ito, pagtubo ng mga palay, tapos yung mais, wala na.
Nawasak pa ng baha ang kanilang bahay. Pansamantalang silungan ng kanilang pamilya ang truck na gagamitin sana sa pag-ani na nilagyan nila ng trapal.
Wala na po kami talagang maani, ma'am. Kaya namatay na lahat. Kaya ito na lang po ang ginawa namin tirahan sa 6 na araw. Mahirap, ma'am, kay malamig, tapos mas malamok.
Sa tulong ng Office of Civil Defense, naisakay sa Philippine Air Force C-130 plane ang relief goods para sa nasalanta ng malawakang pagbaha sa Maguindanao del Sur.
Nagpapasalamat nga kami sa GMA Kapuso Foundation. Mahalaga yung nararamdaman ng ating mga kababayan na nasa gitna ng pagsubok na meron sa kanilang mga nakakaalala.
Katuwang ang 33rd Infantry Battalion, 6th Infantry Division ng Philippine Army, nakapaghatid tayo ng tulong sa 10,000 individual sa bayan ng Datu Abdullah Sangki, Mamasapano at Sultan sa Barongis.
Agad kaming pumunta sa area kung saan yung critical na binabaha. May dalawang tayong tinatawag na Ala River at Ampatuan River. Tapos dito ang bagsak nila.
Maraming salamat din sa Sumifru Philippines Corporation. Kaninang umaga, nakarating na ang mga relief goods para sa pangalawang bugso ng Operation Bayanihan. Sa mga nais tumulong, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card.